Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Matapos umarangkada ang impeachment complaint na inaprobahan na ng Kongreso laban sa Vice Presidente na si Sara Duterte, ay humarap din ito sa media para magbigay ng kanyang pahayag. Pero kagaya ng mga dati niyang pagharap sa mga pagdinig ay mailap pa rin si VP Sara pagdating sa pagsagot sa mga katanungan na gustong malaman ng mga mamahayag ang kasagutan.
Three questions, no follow-up. Okay. I do not want to answer that question. Next. I do not want to answer that question. Yes, ma'am. I do not want to answer that question.
Hindi lang taga-media ang umasa at naghintay ng matagal para marinig sana kung ano ang sasabihin ng Vice Presidente patungkol sa kinakaharap nitong impeachment, kundi pati na rin ang mga mamamayang Pilipino na katulad natin ay gusto ring malaman kung ano ang mga masasabi at kaklaruhin ng Vice Presidente. Pero tila nakakadismaya na hindi ito nangyari. Bagkus, nagmukhang kwentuhan lang sa isang salo-salo ang nangyari sa papresko ni VP Sara. Ito ang mga walang kakuni-koneksyon sa impeachment ng mga statement ng Vice Presidente.
Alam nyo, mas masakit pa ang maiwanan ng boyfriend o girlfriend kesa ma-impeach ka ng House of Representatives.
Ang gagawing pagtalakay ng Senado sa impeachment na ito ang siya na lang sigurong babantayan ng sambayanan kung ano ang magiging kalalabasan. Iba ka talaga, Pilipinas. Maliban sa pahirap na ng pahirap ang sitwasyon pagdating sa ekonomiya at kabuhayan ng mga nakararami, ay palagi pang magulo ang ating politika. Kung gaano kababa noon ang mga bilihin sa panahon ni Ferdinand Marcos Sr., ay siya namang ganon kataas sa panahon ng kanyang junior. Hanggat hindi matatapos o mababawasan ng malaking porsyento ang korupsyon sa Pilipinas, ay asahan na nating walang magandang mangyari sa ating bansa. Hindi kaya ng gobyerno ang mabigyan ng magandang oportunidad ang kanilang mga mamamayan dahil ultimo bilihin ay hindi kayang makontrol ng ating pamahalaan. Wala na talaga tayong masabi kundi bahala na. Ikaw, naniniwala ka pa bang may pag-asang mabago ang sitwasyon ng kahirapan sa Pilipinas?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.